Ako sa inyo ang malunggay dito sa school. Grabe, ang haba-haba ng kanilang bunga. Can you imagine that? Oh, ang haba, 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 haba. Oh, tignan mo yung bunga niya hanggang dun. Tignan mo ba, mga three feet siguro yan. Kahaba-haba eh. Hindi naman ganyan kahaba dun sa Pilipinas. Oh, ang haba, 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 haba. Oh, babagsak na dyan sa lupa. Oh, di ba? Ito yung bunga niya. Oh, oh, di ba? Oh, ang haba, three. Parang ano ko lang, talaga bang malunggay? Malunggay, pero kakaiba yung breed niya. Ano siya? Ang haba. First time kong makakita ng ganito kahaba na bunga. Mga three to four feet siya. Mahaba talaga. Tapos pag baby pa lang siya, mahaba na. Eh paano na kapag tumanda? Totoo kaya to? I mean, totoo, makakain ba kaya itong dahon nito? Ang hahaba, ang cute. Grabe, ang dami niyang bulaklak, oh. Hmm. Siguro tagti three to four feet yung bunga niya. Grabe. Love it. I love staying here. Yeah, ang ganda, oh. See that? Diba? Long. Ay, sitaw to. Oh. Tignan mo, ang dami. Oh, sitaw. Ay, ang ganda. Gusto ko siya talaga. Sitaw. O, diba? Ang hahaba ng sitaw nila. Fresh na fresh, oh. Ay, sarap kunin. Oh, hindi ito na-sprayan. O, diba? Ang hahaba, oh. Grabe, ang ganda. Pumpkin daw. Pumpkin. This is pumpkin. Akala ko kala, ano siya. Paano? Bakit naman ganyan ang itsura niya? Di ba malaki yun? Ay, ba't yan? Pero kakaiba siya ha, in fair. See, look at that. Pa, kalabasa. Pero bakit nakapasok? See that? Nice. Palaya. Ang palaya nila dito. Hindi siya kulay green. Ano siya? Pale. Pale siya. See? Kakaiba talaga. Pale. Hindi siya green. Oh. Hindi siya talaga green. Sa Pilipinas, green eh. Bakit sila pale? You see that? Hmm. Pale, oh. Pero cute siya ha, in fairness. Pero love na love ko tong mga garden nila dito sa school. Ang anti-stress man.
Very nice, huh? See? This is bright idea. Mm-hmm. Sibuyas. Melon. Melon pala to. Hmm. Kaya naman yan. O, diba? Kalabasa, oh. Ito, hindi ko alam kung ano klase ito. Akala ko upo. Pero mukha namang hindi upo. Pero like ko siya. Ay, upo siya talaga. Upo pala. Daming bulaklak, oh. Upo siya talaga. Grabe. Ang ganda ng pagkakapunta niya. Ah, good idea talaga to. So, ganun. Net ang ilalagay. Pero, kung net siya, baka hihiga naman yung upo sa taas. Pero mas okay siya sa isa sa... Hindi kaya babagsak yan. Mabigat eh. O, di ba? Ang dami nilang... Grabe. Saan ka makakita ng upo? Nandun na sa tuktok ng building yung upo, oh. O, di ba? O, hanggang sa dulo. Hanggang sa dulo. Yun, yun na. Ayan, oh. Nasa tuktok ng building. Nasa tuktok ng building yung ano na. Yung upo. O, tignan nyo. Ito. O, papasok ka sa office. Yan, o, bungad sa'yo upo. O, saan ka pa? Yan yung buo kabuuan. Garden dito sa United Arab Emirates na eskwelahan. O, diba? Ang ganda, o. O, puros gulay, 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 gulay. Hmm.